Guys, good morning, good morning. Sabi ni Idol. Ayan. So, dito tayo sa tubig dagat. Ayan. So, let's go. Try natin maghagis. Madali. To the maximum level. Mamaya ko na gamitin yung bago pagka medyo malalim na. Ah. Unang hagis, ang masasabi ni Idol. Ayan. Laki mga idol na barakuda. Sana makagat niya tayo, di makagatan niya tayo. Yan mga idol, oh. Ang ganda ng sunset, oh. Palabas yung araw. Hmm. Kita na yung araw mga idol. Sinubukan pala natin tong lure natin na bago. Ayan, oh. Ang bilis na ng araw lumabas mga idol. Mga master. Kasama pala natin si Bro Alfie. Nandito sama. Nag-aayos pa. Sayang yung ano yun. Ang laking barakuda.
Laki ng barakuda dun.
Oh? Ay, partner na yan. Talagang yun ano nila kasi sila makahuli sila para sige na, para sila ma-promote.
Ay!
Di ba?
Oh.
Tataas ang ano nila.
So yun guys, lipat kami ng fishing spot. Yan, mga mga Pilipino. Oh, nandito si Master Randy. Di ni Master Randy ngayon eh. Eh. Yeah. Alright guys. So gagamit tayo ng twenty pa twenty grams jig. Sana tayo makadali. Let's go. Unang hagis natin sa jig. Try natin. Ah, layo. Ming! Wala yata si Kadya.
Ha?
Ayan, may dumadali din.
Ha?
May nadali din.
Wala pa eh.
Parang tahimik.
Ako lakagat eh.
Sino yung nakapayo sa kabila? Si Kajamas?
Ha? Jawas yan oh.
Ha?
Jawas.
Ah, ito pala. Tahimik lang yung master natin, ha?
Lakas kumain yan eh.
Master Kajamas!
Hoy!
Shout out to the maximum level.
Ah.
Kaya wala kami nahuhuli. Nandito ka lang naman eh.
Wala, nabali yung taw-taw ko.
Ano bale? Eh, mahaba naman yan ah. Ha?
Yung bunso. Sa akin, bali.
Ayan, abutan natin yung video ni Kajamas.
Ayan oh. Laki.
Ay, barakato.
Ayan.
Yan. Kasi ilan ko, pagpapuputol,
Ay,
Ayan.
maagapan ko.
Ay! Buntis, pakawalan nyo!
May bihod, no?
May bihod!
Kawan natin.
Ang laki oh.
Pakawalan natin.
Oo?
Ayan. Ang taba, oh.
Kawawa ang isda dahil sa pain nadala siya.
Kala ko'y puputol.
Puputulin na naman eh.
Ah, bago, ah, bata pa, patubo pala yung ngipin niyo.
Kaya binigay ko eh. Sige.
Ang laki.
Yan, buddy.
Yeah.
Ayan oh.
Sure na yan.
Sure na to, oh.
Kasi brown brown na eh.
Sana all.
Nasaan yung magano?
Yan ang tunay! Alam mo na yun!
Ayan oh. Ang ganda ng isda.
Ang ganda!
Siguro ako'y nakatama.
Yung uh, ano nga isda yung sa cartons, yung parang uh,
Ay, saan na yan? Sabi mo.
Ah, may.
Nemo? <laughs> Siya ba yan? Ang laki mga idol.
Dali na mga.
Saglit, saglit.
Sa iyo eh.
Saglit natin yun.
Nasaan na yung
Ayan, papabidyo tayo.
Hmm?
Hahawakan ko.
Yeah. Ta nakasit na rin, oh.
Ah, doon! Sa kalata!
Oh, naka-on na yan.
Oh, yan.
Ayan mga idol, huli ko ito, binigay ko lang. Oh, ayan, laki oh.
Yeah. Ang laki nga.
Sino nakahuli?
Ako.
Ako, siyempre, binigay ko lang dito.
Hindi ko na nga ba eh.
Ikaw talaga master eh. <laughs> Ay, sampat na yung sinigang nito.
Oo.
Eh, baliktad ba?
Dalawang beses pumatak eh.
Ano ba?
Yeah, ganyan. Sige, okay lang yan. Medyo kawang naman nga yan eh.
Ayun. Thank you. Master kasi nagsalita pa eh.
Teka.
Nagsalita pa si Master pa, nagbibidyo ako eh. Halata tuloy tayo. <laughs> Ayan oh. Sarap ng pansit ni Master oh.
Ano? Kulang pa oh.
Ha?
Hmm.
Ano ba yan? Sa akin?
Oo.
Okay na yan. Sus, Mario Joseph. Kunti-kunti lang. Yan, maraming salamat, Master. Ganda talaga pagka... Ano yung tayo nun? Nalimasag? Ah, oh, talangka.
Sardinas.
For the first time, nakadali din yung partner ko. Ah, pwede na yan. Oh. Pwede na yan, partner. Pwede mo na yan pamprito.
Dito ko nadali yung lapis dito, lalaki. Ano, kunin mo yan? Oo. Oh, oh. Ay na guys. Ganda ng ulap. Oh, yeah, parang may dumaan no. Yung mga idol oh. Parang may racket na dumaan eh. Oh. Palaki, malaki dito.
Ibig sabihin, nanggaling dito.
Tapos palit ng oh, palit ng palit. So, ibig sabihin, ang galing dito papunta ng <laughs> oh.
Wala yan.
Hmm.
Ganda ng ano niya, oh.
Ha? Hmm. Ganda nga.